Ito wow.
Hindi ah!
Hindi!
Nanonood ako ng BG.
Ay, ang ganda, oh. Tingnan mo, oh. Nanonood kami ng video.
High-Tech Scandal Part 2.
Dami nakasakay, oh. Dami ng sabi. Sabi mo, saan kayo pupunta yan? Pakalayo.
Pakalalayo lang.
Layo, layo. Sobrang layo.
Ayan na. Dumidiskarte siya kung paano isusuot yung shirt.
Ay, tingnan. Ano tingnan? Mga ba?
Tago pa. Tana, tana, nalalapit ako na sa item. Wala na sir, tapos na eh. <laughs>